Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Apektado na ang ilang negosyo na gamit ang itlog bilang pangunahing sangkap ng kanilang paninda dahil sa pagtaas ng presyo nito sa merkado. Ang isa sa itinuturong dahilan, pagbabawas ng produksyon ng ilang egg producers dahil sa takot sa bird flu. Ang tanong ngayon, sasapat kaya ang supply ng itlog sa papalapit na holiday season? Alamin sa Balitang A2Z ni Kim Salinas.
Kumbaga, pinasasarap pa namin talaga. Hindi baling maliit ang kita, basta tuloy-tuloy lang kesa wala.
Aminado ang isang negosyante na malaking bawas sa kanilang kita ang patuloy na pagmahal ng presyo ng itlog sa merkado. Sangkap kasi ang itlog sa mga burger patty sa burger business ni Ronnie sa Marikina.
Pag nagtaas ang itlog, tinitiis <laughs> namin talaga. Kasi hindi mo po pwedeng bawasan yung itlog doon sa ingredients. Magbabago yung mixture ng burger, ng patty. Mag-iiba siya. Maaaring hindi mabuo. Maaaring madudurog siya habang niluluto.
Ang egg wholesaler naman na si Timothy, ramdam na ang paghina ng supply mula sa kanilang pinagkukunan, dahilan para sumipa ang presyo nito sa merkado.
Yung dati na normal stock ko na around 90 cases ang dumadating sa akin, nasa-serve lang around 40, 30. So talagang hirap po sa supply po ngayon.
Nasa 10 piso na ang itinaas sa kada tray ng 30 pirasong itlog, depende sa size. O lumalabas halos 7 pesos na ang kada piraso ng maliit na itlog habang aabot na ng 8 pesos and 50 centavos ang pinakamalaki.
Yung krudo daw po nagtataas and yung mga feeds po ang nagiging concern nila. And also yung takot nila na baka pag nag 100% produce sila, baka mamaya magkaroon ulit ng bird flu. Pag tinamaan sila, syempre sila magsasuffer ng cost.
Paliwanag naman ng Philippine Egg Board Association, malaki ang naging epekto sa industriya ng mga nagdaang kalamidad sa bansa. Nagbawas rin daw ng production ang ilang egg producers sa takot na baka matamaan ng bird flu ang kanilang mga alagang manok.
Marami pong farms ang hindi nagpupuno ng kanilang facility, ng kanilang mga manok. Katulad po namin, siguro ang aming capacity ngayon ay only 70%. No, pinapababa namin yung risk namin kung sakaling tamaan kami ng bird flu.
Pero pagtitiyak naman ng Pangulo ng Egg Board na si Francis Oyehera, hindi naman daw magkukulang ang supply ng itlog sa papalapit na holiday season. Gayunpaman, posible ring tumaas pa ang presyo nito dahil rin sa inaasahang pagtaas ng demand.
Posible pang tumaas pa po ng kaunti towards the holiday season. Ano? Pero ang masasabi ko po, ang supply po tataas din po. Sigurado po akong tataas din po ang supply natin towards December.
Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.